Hello, ate ko and kuya ko. This is the airport. Yung nasa dulo niya, yun yung train papuntang uh, Central. Ito yung gitna ng airport. Sa taas, dun yung departure. Dito sa baba, yung, ito yung arrival. So, bale dalawa lang ang arrival dito or arrival gate. It's A. Sa right side ko, tsaka itong B. Sa kabila naman sa left side. Ayan. So, dito sa B, arrival B, nandun sa gilid, kung makita nyo dun yung exchange ng money. Dito kayo pag dating nyo, hanapin nyo yung exit B. Kasi may shortcut dito, papuntang bus S one, papuntang Tungchung. Ayan. Ito yung sa likod ng uh, palibot ng exit B. Ayan. Yung may escalator papunta sa taas, yung sa taas, departure yan sa taas. Pag pauwi na kayo ng Pilipinas, dyan kayo sa taas. Ngayon, dito sa exit B, tuturo ko yung shortcut papunta dun sa bus, bus S one. Kasi dyan, yung waiting area doon. Ayan. Tapos punta tayo dun sa elevator. Yun. Yung elevator. Mga, yung mga pinupunta ng mga stewardess. Diyan, dyan tayo. In case na lowbat yung mga phone nyo, dyan sa bandang yan, may charging area. Sa tabi lang. Doon. Ayan. Yung banda. May charging area dyan. May upuan din dyan. Pag may hinihintay or pagod kayo or kung may gagawin pa kayong pinag-iisipan nyo kung anong gagawin. Itong lift na to, so baba lang yan. Um, sa baba. Basta ground or G. Ayun, two. Basta yung sa baba yan lang yan. Sa pangatlong baba. Paglabas nyo dyan sa exit, Turn left. Hanapin nyo yung bus S one. Nakikita nyo, alam yung mga yellow-yellow sa taas. Doon. Yan, yellow. Yellow sa stewardess niya. Yan, yan yung S one. Diyan kayo sasakay ng bus papunta ng Tungchung. Doon sa, uh, cable car papuntang Big Buddha. Wait nyo lang dito siya. Dito siya. Tapos doon kasi, diyan kasi sa bandang yan yung mga bus termin-, terminal. Papunta na ng mga central or kung saan saan. Okay, from ito naman, itong video ito, dito sa gitna ng ito, sa gitna pa rin ako, no? Kung gusto nyo pang maglakad naman at mai-, malibot yung konting part ng, uh, Hong Kong Airport, ito siya. Ito yung sa gitna. Tapos, ang dami kong video dyan. Yan, sa likod ko, daan lang kayo dyan. Diretso yan. Yan, city. Yung mga taxi, mga bus terminal, ganyan. Diyan banda yan. Kung makikita nyo doon sa dulo, yan yung train, express train yan. Taas. Train dyan. Express train yan. Papunta na Tsing Yi, Kowloon Tong, at saka sa Hong Kong. Tatlong station lang yan. Yan. Tapos, dito sa right side, dyan yung mga bus terminal. Um, dito. Medyo mahaba-habang lakaran. Pero parang pan kasi to, iconic na lakaran since first time nyo. Yung parang, ano lang ba, pagurin nyo lang yung sarili nyo pagdating nyo. Medyo mahaba yan eh. Mga siguro mga three hundred meters, parang gano'n. Hanggang doon sa dulo.
Kung makikita nyo na yung kwan dyan, yung parang billboard dyan, dyan nyo makikita lahat ng mga bus numbers. Kunwari, nandun na yung seven times yung sa ating way, ganyan. Ganyan nyo, diretso kayo doon. Diyan nyo titignan yung bus number. Para yung masakyan nyo, papunta dito sa Hong Kong. Sa Hong Kong. Yan, bus terminus. Sa lik-, sa side-side lang yan, makikita nyo yung mga bus, buses. Kita nyo naman eh, bus number, tapos dito naman parang karatula ng bus na yan. Banda yung mga buses. Tsaka dito rin banda yung mga iba. Sa kabila. Left and right din lang yun. Tapos, yung S one is, yun lang o, diba? Right side lang. Yun lang. Yun lang. Actually, kararating lang yan kaya tumakbo ko. Yun yung S, S one. Mga galing Tungchung, papunta na dyan. Umiikot lang yung bus na yan eh, actually. Yan, S one. Tsaka ang pamasahe lang dyan is three point seven. Ang dollar. Mura lang. Tapos, may mga nalalagyan ng mga kwan sa side. Mga luggages.
Tapos, hanapin nyo lang. May may screen dyan. Lumalabas din yung mga screen eh kung saan. Si, um, City Gate Terminal yung, uh, ang tawag dito, yung bababaan nyo. Yan na yun. Oh. Mabilis lang yun. Parang wala pa atang kwan eh. Parang five, five to six minutes lang. Diretso kasi siya. Hmm. Ito na yung terminal. Yung terminal. Usually, pwede kayong dumaan dito. Diretso na ng Yongping. Yung sa, dire, pag diniretso nyo yan, ito na yung kwan, sakayan ng papuntang, ay yung cable car. Pero iikot muna ako para alam nyo, para paglabas, alam nyo yung pasikot-sikot pa. Yung labas. Ito yung bus. Dito, kung doon sa, sa isa, babaan yun, yun yung pinagbabaan natin ng S one. Ito naman, sakayan. S one. Papunta naman ng airport yan. Yan. Ito yung Tungchung. Ito yung gate. Uh, City Gate exam. Then, paglabas nyo, diretso na yan, yun yung M T R. Ito yung City Gate outlet. Nandyan lahat yung mga outlet ng mga Adidas, um, ano ba yun? Uh, lahat mga shoes. Yan. Kaya dapat after ng Yongping nyo, mag-shopping na kayo. <laughs> Ikot na kayo dyan. Kasi baka di na kayo makabalik after. Tapos, turn right tayo. Mga bahay yan.
Yan yung bandang yan. Ngong Ping three sixty. Yan. Diretso. Diretso rin nyo lang yan. <clears throat> Makikita niyo yung escalator dyan. Ayan, yung escalator dyan. Pero bago kayo umakyat doon, may gate, ay may door dyan eh. Doon nyo iwan muna yung mga gamit nyo. Yung mga luggage, may mga lockers dyan. Ayan. Tapos, may, may, may kwan dyan, mga agent dyan, yung mga naka-green. Naki-, napansin ko dyan, mura yung mga ticket nila ng five dollar, unlike dun sa Klook. Kung sa Klook, ang, ang crystal cabin nila is two hundred some, two hundred nine. Sa kanila, one hundred ninety-five. Ito yung sinasabi kong locker. Ayan, dyan nyo ilagay yung kwan. May English naman dyan eh. May English naman dyan, kaya kaya nyo na yan. Dyan nyo iwan yung luggage nyo. Ayan o. Punta lang kayo dun sa parang may, may monitor doon. Click nyo lang yung English tapos yan. Maaga naman kayo, so for sure, may kwan kayo dyan. Ang tawag dito.